Welcome to Seba Beach. Magandang araw mga kapanyero. Ngayon ay araw ng Sabado, tapos na naman ang ating trabaho. Nakaisang linggo na naman tayo. Isang linggong kulitan sa trabaho. Yan. Ngayon, pupunta tayo, mamamasyal tayo ngayon kung saan yung isa sa mga dahilan kung bakit namin talaga napili yung farm na yon, yung lugar na yon. Talagang dito ka talaga kami nagandahan sa lugar na to, napakalapit sa farm. Ito yung Seba Beach or Wababun Lake. Bali dalawang lugar siya, pero iisang lake siya na malaking lake. Maganda rito, talagang retirement place tong lugar na to. Ipapasyal ko kayo ngayon doon, dadaan tayo ngayon doon. Yung mga una-una nag-camping sa farm, bali umaga hanggang hapon, nandoon sila, doon sila nagpipiknik, nagpi-fishing, pwede rin doon magkayak. Noon, noon, nung mga una-una namin, kami nila Inags, mga nagkayak kami dyan. Mga unang vlog ni Inags, nakasama ko. Ngayon, pupuntahan natin yun ngayon kasi talagang ito yung isa sa mga dahilan, unang-unang dahilan kung bakit namin napili yung lugar na yon. Sa lahat ng mga pinagpilian namin na, na lugar, na nung naghahanap pa lang kami, talagang wala kaming makitang ganung kagandang place na malapit sa farm. Kaya tara, halika mga kapanyero, pasyal tayo sa Seba Beach. Mga kapanyero, welcome to Seba Beach. Bali ito nga pala mga kapanyero, ito yung pinaka-entrance nila. Yan. Makikita nyo kagad sa entrance, ice cream kagad. <laughs> Yan, tuwing summer, ito, ito ang lagi kong nakikitang pinipilahan. Ito, itong ice cream stop na to. Yan. Pero ngayon, mga kapanyero, sarado. Siguro mamaya pa magbubukas to. Tapos yung gilid nga pala nila, meron dito yung laruan ng mga bata. Yan. Kaya bago mag-swimming sa lake, yan. Ayun, may tao. Yan, bago sila mag-swimming, pwede silang mag kumain muna ng ice cream dito. Yan, tsaka mini golf pala to. Seba Beach mini golf, yan. Yan mga kapanyero, ito nga pala yung kanilang municipal building. Yan.
Yan, tara. Dito, maglalakad ka lang siguro five minutes. Ayan, nandito na tayo sa lake. Ayan mga kapanyero, meron din pala ditong Seba Senior Center. Yan. Yan, meron din dito mga kapanyero. Ito, gift shop. Ito pala, oh. Pwede kayong pumasok dito. Sarado naman. Yan. Ito sa bandang dulo. Ito. Yan. Dito alam ko pwede kang mag-rent ng jet ski, pwede kang mag-rent ng kayak, pwede kang mag-rent basta sa ano, pwede kang mag-rent dito. Hindi ko lang alam kung kailangan mo ng membership, yun ang hindi ko lang alam. Yan. Paano kaya? Ito, mga kapanyero. Kung ako nakatambay dito, nakatambay din siya. Hmm. Naghahanap din ng gimmick tong isang to. So, bawat street mayroong entrance papuntang lake. Dito tayo sa second street. Yan dito. Lakad-lakad tayo rito para maipasyal ko kayo mga kapanyero dito sa Seba. Kung kayo mga kapanyero, ngayon nyo lang nakita to, ako rin. Pare-pareho <laughs> lang tayo. Dahil ngayon lang ako naglakad dito ng ganito. Dahil nga nadadaanan ko lang tong lugar na to bago makarating sa farm. So hindi talaga ako humihinto rito kung hindi bibili ng pagkain. Yan, ah, ang ganda naman dito. Ayan mga kapanyero, yung nasa likuran ko, may napagtanungan ako dito na pwede palang mag-rent ng space para kung meron kang R V na gusto mo mag-stay dito ng one week, yun, ganun, pwede. May mga space dito, may mga maliliit din na bahay, yan, cabin, yan. Pero ang karamihan raw sa kanila rito, R V, R V parking, yan ang nire-rent nila. Tapos lipat naman sila sa ibang lugar, ganun, ganun pala dito, yan.
Tapos kung meron kang, kung wala kang boat o wala kang kayak, ayun, pwede kang mag-rent dito para magkaroon ka ng ano, makapag activities ka dyan sa ano, sa lake. Ganun pala. Yan, ngayon ko lang rin nalaman mga kapanyero. O tara, balik tayo dun sa pinakaharap nila. Ito mga kapanyero, ito yung isang daanan. Ito. Marami, marami pa rin. Pero mga nagliligpit na sila. Yan. Kasi nga malapit na ang winter. Kaya nagliligpit na yung mga ibang tao rito. Yan mga kapanyero, punta tayo ngayon sa harap. Dun sa pinaka hall nila. Yan. Oh, merong nakaupo dito. May nalulungkot. Hindi ko alam kung pwedeng tabihan o makipagkwentuhan muna para mapasaya. Ayan mga kapanyero, ito bali yung pinaka clubhouse nila eh. Kumbaga dito yung entrance talaga ng lake. Ito yung pinaka clubhouse. Alam ko pwede kang mag ano rito eh. Pwede kang maligo. Ayan. Pwede kang magbanlaw dyan sa loob pagka bukas to. Pwede rin to maging venue ng wedding. Parang hall to eh. Yan. Kasi ito yung isang entrance ng lake. Yan. Doon pupunta tayo sa kabilang entrance. Pupunta tayo roon para papasyal tayo. Nagliligpit na sila dahil malapit na mag-winter. Pero meron pa rin mga nagbo-boating dito. May nagpi-fishing, may nagsiswimming pa rin. Yan. Marami, maraming magiging activities pwedeng gawin bago pumunta sa farm. Yan. Dahil sa farm talagang bonfire, barbecue, doon matutulog. Yan. Din sa umaga, sa hanggang hapon, dito sa lake na to. Yan. Ayan mga kapanyero, nandito tayo ngayon sa harap ng lake. Dito tayo sa likod ng hall nila. Talagang ito, itong Seba na to ang talagang nagustuhan namin. Ang daming activities na pwedeng gawin. Dahil lalo pa eight minutes lang to mula sa farm. Bali itong lugar na to is madadaanan muna bago pumunta sa farm. Ayan mga kapanyero, laging tatandaan, pag gusto, maraming paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.